Magandang araw sa inyo lahat mga idol. So ngayon mga idol ay bali naglaga nga pala tayo ng saging. Ayan mga idol. Yan. Yan mga idol. Uh, bali ito mga idol ay uh, ito ang pagkain talaga namin noon nung nasa probinsya pa kami. Nasa Bisaya kami mga idol. Naalala ko nung mga bata pa kami mga idol. Bali ito yung uh, pagkain namin noon. Tapos uh, parisa namin ng paksiw na isda, tamban, ganun. O kaya paksiw na dilis. Yun ang uh, ito talaga ang pagkain namin noon mga idol. So hindi naman lagi, pero talagang kinakain namin ito mga idol, nilagang saging. So mamaya mga idol, uh, kain tayo ng saging. Eh, hindi pa kasi luto mga idol, pero malapit na. Yan. May ano lang ulit mga idol, mausok. Tignan natin kung luto na. Uy, luto na. Luto na, malambot na. Pwede na to. Ayan, luto na. Luto na, luto na. Yun, luto na, luto na. Kain na tayo. Lambot na. Let's go, kain na na to. Ayan, kukuha na tayo mga idol. Okay na to mga idol. So ayan, dahil wala tayong isda, bali ang partner natin ay ito, soy sauce, saka may kunting sili. Ayan. So tara, kain na tayo. Kain na tayo mga idol. Ito, saging. So ito lang sa bagoong na, no? Ay bagoong soy sauce. Mas mainam sana kung may bagoong. Yun, mas masarap. Ang bagoong isda mga idol. <clears throat> Mm.
Yan, sili. Sa Bisaya mga idol, <clears throat> doon sa lugar namin, nung araw, ang pinaka kanin namin ito. Tapos yung ulam namin mga idol, masarap naman kasi uh, sinabawang ano, talingkitok, tanigi, o kaya grouper, yung malalaking grouper. Minsan meron din maliliit na grouper. Tsaka maya-maya, ayun. Yun ang mga ulam namin doon nung araw mga idol. Tapos yung partner namin ito, saging. Ngayon, pag halimbawa, ano, uh, malakas ang alon, habagat. Bali, bali ang inuulam namin mga idol, pinapartner namin dito, um, bagoong na dilis, yung maliliit na bagoong mga idol, tatawag sa amin na ano, uh, taro-taro. Yun. Dito sa Tagalog, ta kung tawagin naman yun, malatanghon. Yun, yun yun. Tapos, ano, minsan, uh, nangunguha kami ng ano, ng mga seashell. Seashells, ang dami, iba't ibang klaseng ano, shells. Paborito ko doon yung ano, tinatawag sa amin na uh, lapas at saka samong. Yun, paborito ko. Tapos, uh, sihi. Yun, bagay yun dito sa ano, sa saging, sihi. Dinurog ko muna yung ano, sili. Ayun. Mm. So ayun lang mga idol, uh, maraming salamat sa walang sawa niyo suporta mga idol. Pag nagustuhan niyo tong uh, video na to mga idol, paki-like na lang din. O kahit hindi niyo nagustuhan mga idol, pa-like na lang din. Bilang suporta mga idol.